Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, suspect sa pagpatay kay Catherine Camilon arestado. Turnover ng patient transport vehicles sa Visayas, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Limang C A F G U na nasawi sa Tagkawayan, Quezon, binigyang pugay.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng mga otoridad sa Balayan, Batangas ang dating pulis na si Allan De Castro at ang kanyang driver sa kanilang pagkakasangkot sa pagkawala ng beauty pageant contestant na si Catherine Camilon. Arestado ang dalawa sa bisa ng arrest warrant na inilabas ng korte matapos aprubahan ang motion for reconsideration na inihain ng pamilya ni Camilon. Matatanda ang ibinasura ang mga reklamo laban sa dalawa noong Mayo dahil umano sa kakulangan ng ebidensya. Batay naman umano sa pahayag ng testigo, nasaksihan ang mga suspect na may inililipat na babaeng walang malay sa isang sasakyan. Giit ng mga otoridad, may malakas ring ebidensya na si Camilon ang binubuhat ng mga suspect. Pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Junior ang turnover ceremony ng limampu't isang patient transport vehicles o P T Vs sa government unit beneficiaries ng Region six at Negros Island Region. Ang bawat unit ay may kasamang isang stretcher, oxygen tank, blood pressure monitor at iba pang medical equipment. Sa kanyang talumpati, sinaad ni P B B M na layunin ng proyekto na matiyak na may access sa healthcare ang vulnerable communities and geographically isolated and disadvantaged areas. Binanggit din ni P B B M na inaprubahan ng Office of the President ang two billion pesos na budget para sa pagbili ng karagdagang isang libong units ng P T Vs para sa lahat ng mga syudad at bayan sa bansa. Kasabay ng anibersaryo ng kanilang kamatayan, binigyang pugay ang limang miyembro ng Civilian Armed Forces Geographical Unit o C A F G U mula Tagkawayan, Quezon na nasawi noong nakaraang taon. Ang naturang mga C A F G U ay napaslang sa engkwentro sa mga miyembro ng New People's Army o N P A noong September twenty twenty-three. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, tauna nang ginagawa ang paggunita sa kamatayan ng mga naturang bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa kapayapaan at seguridad sa nasabing bayan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.